Aral po kayo na mabuti para matuwa parents nyo. Huwag mapapasaway, Ate Casey, makawawa ang parents natin. Lahat ng bata, magkabait na po tayo, huwag na po tayo magpasaway. Ba't ipasaway? E nang vlog, ituloy nyo din para magkapera po kayo. Joke lang guys, mambabawas stress po ito. Malay natin, ang sasaksix tayo. Malay nyo man, mutit si Mita si Inya. Peace po tayo. Bayong kaibigan po. Walang kakilala guys. Kaya tuloy lang po. Kaya walang kaibigan sinuporta. Galit. Love you lang kayo. Huwag kayo magalit. Huwag kayo man aaway. Bad M aaway. Bad yun. Tuloy lang.